Oo. Para makita ng lahat. So, now, group 1 or Monday group, magbibigay ra ba mo ng exam kada meeting? Pero hindi automatic anang adlawa. Bibigay nyo sa akin ng exam, ako mag-upload. Kaya ako pa man siyang i-check kung okay ba. Okay, tanawa first group, Monday group. Semi-final, ang inyo lang is Unit 3, pasalita at pasulat na diskurso. Mao na ni tanan.
Yes, ma'am.
O, di ba? Ya, kung halimbawa, ilan kayo sa grupo ninyo? Abot kayo ng mga
16, ma'am.
16. So, halimbawa, ilan tong slides?
Yes.
Lagay natin mga 12, 15 slides to.
Yes, 13.
O tayo na to, 15 slides. Eh, tagi-isa na slides halos lang. Di ba?
Yes, ma'am.
And then tapos sasabihin nyo, o sige ha, sa Monday, ano tayo, anim tayo na magre-present, walo tayo magpe-present. I-char nyo naman yung iba. Kasi naando na yung kaalaman, di ba? So, ang gawin nyo na lang, hindi yung totally na binasa nyo mismo sa slide. Hindi yun, hindi kayo nag-report, nagbasa lang kayo. Ibig sabihin ng mga slides na yan, yan yung mga importanteng detalye. Paggabay nyo yan. Pero, yeah, syempre, of course, yan yung nilalaman ng pinaka-importanteng detalye, dagdagan nyo naman. Hindi yung direct na babasahin nyo, binigay na sa inyo ang kaalaman, babasahin nyo pa. Kumbaga, dagdagan nyo siya. Now, yung mga reporters on Monday group, eh, ang mangyayari niyan, magki-create kayo ng exam base lang dun sa inyong report. Ma'am, kailan ipapasa? Mga hapon na sa Monday. Para ma-upload ko siya sa Tuesday. Ma'am, apil kami sa ano, Monday group mag-exam? Daily, of course. Ang ikalawang grupo lang. Kuha? Ang Wednesday group lang. And ito yung catch. Ang Monday group, Monday and Wednesday ta magmi-meet. Para mahuman na nato ang usa ka PowerPoint ninyo. Okay ra ba? Monday group? Dalawa ra man siguro ang naa diha. Okay ra ba? Ha? Kinsa mga Monday group?
Miss, unsa ganito, Miss?
Okay lang ba na dalawang meeting ta magkita sunod semana kay straight naman natog hurot ang inyong report aron di mag ano ba?
Yes, Miss. Okay ra, Miss.
Oh, kay ang Wednesday group next week na sila.
Yes, Miss. Okay ra,
So kamo November 31 kung naay klase sa Monday, aw, magklase ta. Pero kung wala, Wednesday and Friday ta mag-meet kamura na Monday group. Now, ang inyong mga exam, i-upload dili para sa inyo, para sa Friday group.
Okay, Miss.
Okay? So, dalawang meeting tayo mag-meet next week kasi dapat, di ba, nung last week hindi tayo nag-meet, tapos ngayon hindi tayo nag-meet, ngayon lang. So, para ko lang siyang inano, kumbaga, inano ko lang siya, kinumpul ko lang siya, pinagsama ko lang yung supposed na meeting natin na synchronous para hindi lang siya mahati. At saka para fresh pa sa mga reporters at saka sa makikinig. Now, ma'am, paano kami makakaano kung hindi kami kasali sa reporting? Hindi. Ang gagawin naman, magbe-video naman kami. Ito recording, ipapass naman namin yan sa inyo sa Friday group. Eh, kung gusto niyo namang umattend, walang problema sa amin. Pero, yun nga, kung kaya ninyo, di ba, may mga iba dito na eh, wifi naman daan, sige, eh, kayo bahala. Basta, walang mag-iiyak-iyak na sasabihin na pinilit ako ni Ginang Dismukes na magpa-load kasi ganto ganyan, kaya kailangan namin, ang usapan namin, ganto ganyan. Kaya nga hinahati ko siya sa inyo para hindi kayo mahirapan. Kaya nga, nung binigyan kami ng memo, ipinasa ko group 1. Group 1 lang lahat yan. Group 2, group 2 lang lahat. Okay? Okay lang ba? Basta, yung Friday group, you are welcome to attend. Basta take note, hindi kayo kasali sa oral. Kaya hindi ko kayo titirahin sa oral. So pag tinawag kayo, ma'am, hindi ako kasali, nakikinig lang ako. Kasi sa Friday group pa man kamo na ako tatanungin. Okay? Kasi yung na-assign na mga tanong sa Monday group raman. Oral man na nila. Reporting man na nila. Okay ra? So sa December 1 to December 4 next week, Monday group ra. December 7 to December 11, Friday group ra. So dalawang beses tayo magmi-meet. Monday group next week, Friday group, sunod semana, mag-meet. Ma'am, bakit puli-puli, hindi puli?
Eh, ma'am.
Oh, yes.
Ma'am, ang Wednesday po nga grupo, ma'am. Paano po kami, ma'am?
Yun nga, ang Wednesday group, next week mo. Kaya magre-report man mo sa inyong topics.
Ay, so bali kuan, ma'am, kanang ang usa ka week is for group 1 only.
Yes.
Pero pwede ra mo-attend, ma'am.
Pwede mo mo attend, pero di ko kamo ipa-oral. Kay ila man na, hutdon man na nako sila og oral nila.
Ma'am.
Kay ako man na silang i-critic, ako man ang pangutan-on kung unsa ila, kung sila ba jud ang nag ano jud daning kamot, ana sa ila jud ng day.
Sige po, ma'am.
Oh. But ang exam, kamo ang mutubag sa ilang buhaton.
Salamat.
The same thing din sa December 7 to 11, pag kamo na na mag-report, expected na sila exam from you. Kay di man ako kamo matawag tanan, pila man mo tanan, 30, mga 20, kapin mo 30. Di ko kamo matawag tanan sa usa ka mitingan, ang uban mag-usab-usab. So pag dito nga manggod nako, pare sa nahitabo ron, tanan halos na ay oral. Nahurot na ako siya. Anyway, ang bisag ako'y problema kay dali man mo is, ang bilis yun maka-grasp ng idea mo, hindi kay kumaano mahadlok. Labi na ang topic na to, tingnan nyo, chapter 3 and 4.
Okay? So, okay ra ba?
Opo.
Okay po, ma'am.
Friday group, may tanong?
Yes po,
Okay ra, Miss.
Oh.
ma'am.
Para makahipos sad mo. Halimbawa si Julius o si ano, walang si Harry, Harimar, si Julius. Eh halimbawa wala pa silang pang-load, at least yung tag 5-5 nilang makaano, eh mahipos nila next week kung halimbawang sila ay Friday group. 'Di ba? Kasi malaki biya, not unless yung iba na ngayon merong mga sariling wifi. Pero sa totoo lang, naiiba jud na nagsasabi na sa akin, "Ma'am, hindi ako makaka-attend, patawa." Walang problema sa akin yon. Pero ibang klase yung pag ano ko sa inyo, pag-ooral na sa atin. Kay, ano ko eh, magtatanong ako during sa messenger na sa kanila. Okay? So may iba pa bang tanong?
Ma'am, mag-ask lang po ako ng clarification, ma'am.
Ano-ano?
Clarification, ma'am. About sa semifinals, ma'am ba, like, di ba ang nasulti nimo ganina, ma'am, is December 7 to 12 mo na siya ang semifinals then.
Okay, ano yun?
Ang imong exam, ma'am, is next week, ana, ma'am?
The next week.
Sakto.
The next Dili ko mo, di ba 7 to 11 man ang pinakalas.
Sige, ma'am. Noted. Noted po,
12:30 at 12, 13, 14, and I think next week, diha pa ko mag semifinals. Di ko moduman sa 7 to 12.
Sige po, ma'am.
Klase ta ana. Klase ta. Nya, ma'am, tuo kog na kay YouTube na i-upload. Yes, meron. Right after ng Monday group. Halimbawa, ngayong araw na to, Wednesday or Monday, nag-report na ang pinaka-first batch. Diha pa ko magbi-video sa akong explanation na idadagdag lang doon sa Monday group. Kasi kung mag-uuna ako, malalaman na nila yung discussion all about. Susundin na nila yung from sa akin. So, mauuna sila bago ako mag-upload. Then, ilo-load ko na din doon yung recordings. Ma'am, gusto mo lang siguro magpakita doon sa YouTube. Hindi makikita mukha ko doon dahil marami ako nautangan. Baka mamaya masingil pa ako. No? Hindi. Joke lang. Pero kumbaga, hindi ako mahilig magpakita ng mukha. Ang akin lang, magdi-discuss lang ako doon, maririnig yung boses ko dahil gagawan ako ng presentation ng kapatid ko na mas madali na mauunawaan, na hindi lang PowerPoint ang gamit. Okay? Naunawaan, class?
Yes, ma'am.
Opo, Miss.
Okay, so kung may tanong, yung pumili kayo, hindi ko sinabing pumili ng ano, pili kayo ng ano, pumili kayo ng inyong parang magiging representative sa grupo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yun na ang gagawin ninyo talagang ano na, mamalmalin nyo na. Yun namang ano, yun namang leader, kay sinabihan ngang leader, Diyos, Ginoo ko tanan siya na nibuhat, dili ko ana ra ba. Kay kung unsa inyong present mao jud inyong grado. Halimbawa, si Cristobal Yongco, Nag-present, tinanong ko siya. "Ay ma'am, ako ra man gud nang gipasa, ma'am. Ay, sorry kay wa man jud ko." Dili, ang tagal nang binigay sa iyo. Halimbawa, mag-message ka sa free data, pang ano, guys, pwede ba tulungan niyo kung bigyan niyo ako ng mga screenshots ng about ani na topic? Yun, tun-ina ninyo, dili mo mo depend sa inyong grupo, kay individual man ang grado, di man siya group. By group mo mag-present, pero individual grado na ninyo. Ha? It involves na sa oral participation, activity na ninyo. Okay? Kasama na yan tanan project. Kay mao naman inyong final project. Di naman ko magpapakapoy-kapoy pa ninyo og hunahuna unsa pang project ninyo kay lisod kaayo. So mauna na, so give your best. Okay, so sa finals nakitaan ko dire ang inyong topic, mga pakabagong anyo ng pagpapahayag na andito, oh, video ra ni. About sa video. So unsa man ang maayo ninyong hunahuna o na pag-present ani. O tanawa sa gawain 1 sa finals, may nakabutang gawain 1, panuto, magbahagi ninyong unang karanasan. O anong gagawin niyo lang? Gagawa kayo ng inyong sanaysay, essay ba ninyo? Anong pinaka-first ninyong experience? Anong na-feel ninyo nung unang-una kayong tumuntong sa natatandaan niyo sa sine? Lahat to gawain ng lahat. Hindi porket semifinals na estudyante of belong o finals, lahat ng gawain makikita ninyo sa slide, gagawin ninyo. Walang excuse. Okay, so magpo-post ko doon, semifinals na gawain, palihog ko usa ra jud ninyo compilation. Halimbawa si ano nagpass, si Bulotano siya, ay kanila sa una sang gawain ipas ko na agad kay basig makalimot ko, dili usaha jud taw na siya. Usa jud na siya ka classwork, ipas na nimo semifinals na gawain usa na. Kay ngano, para usa lang jud na siya na check, usa lang pod na computation. Kay kung ako na po parehas anang nag-send sa email, which okay lang naman kay nauna man wa man to na post, karon ako pang giusa-usa kay ako pod i-turn in sa classwork ninyo sa Google Classroom. Kay kung i-click ninyo yung grades, mugawas jud to tanan nana inyong grades calculation sa Google Classroom. Mamao na among grado, hindi. Pero makikita ninyo kung nag-fulfill ba mo sa classworks tanan. Mo bitaw nag i-turn in ako, ibutang na ako dito ang inyong mga scores sa classwork turn in. Akong ibutang ang total na equivalent na score para mag-guide ko kinsa ni mga estudyantiha na pangitauno na ako sa Messenger, pangitauno na ako sa Google Classroom, pangitauno na ako sa stream, ang Google Classroom posted sa screen, pangitauno na ako sa email na ako nag-post, nag-send.
Okay? So, any question regarding sa inyong presentation next week? Klaro na ba? I think Monday is 31 man siguro. Kay sa 31, holiday ba na? Murag sa 30, holiday ba? Murag holiday man gud. Unsa na Ha?
Ang 30, ma'am. Rizal tayo, no? Rizal.
Oh, sus, si Rizal man diay na.
Bonifacio Day, 30.
Holiday Oh.
Bonifacio Day, ma'am. November 30.
Oh, Bonifacio Day. Kamo, ikaw sa pa to ni Sulting Rizal, oy. Kamo ha, medyo wow, mali. Okay ha?
Sayop din.
Oh, sa'yo. <laughs> Parehas ta. Joke lang, oy. Wow, di kay ko mahilig og mga dates. Alam niya ni April Yelyala. Kapuyan ko ana. Dili man nga pagmute. Mo-exam ka. Oh, pero sa inyo ha, ang education principle sa inyo ha. But anyway, Monday, kung fixed jud na, holiday man jud na, Wednesday, Friday ta mag-meet. Nga palihog na lang kog ready sa inyong mga pang-load. Pero lagi may catch. Pero pag wala talagang pera yung reporter that time, hangyo adaan, pangga, mag-load lang ko daan, niya palihog lang ko, ano ha, i-send, ipagawas lang during sa ano ha, kay wa jud ko'y kwarta ni hangyo lang ko aning akong uyab na i-load, i-send sa imuha ang ano ron, kay siya na asay load. Okay na ba? Ha? Nag-video lang ko daan pangga kay ako lang i-send nimo bi kay karon ra jud akong last load, din ako ka-load next week. Ayaw na lang mo pag inyo pang pugso ng inyong inahan mo bungat mo ganun kay mag ano mo i-exclude na lang ko sa inyong problema. Naapan mo yung mga major teachers, major subjects ninyo na teachers na murag terror-terror kung natiteroran mo, ya, sige mo palod, ihatag na lang tong pangload ninyo sa ako sa iyalaha para di kay mo mahadlok. Okay? Labi na tong giihap lang ang kwarta. Kay kita tanan na apektuhan ra ba jud sa COVID. In fact, ako until now, akong husband waka pa kabalik og trabaho. So I do not like na kamo naglisod jud mo og pa-load. Okay? So thank you. I hope klaro. So tagai og representative sa group, first group, representative sa second group. Para in kaso na problema sa next week, siya ang mo reach out nako. Kaya niya, siya sad ang mo manipulate sa screen. Kung wala siya cellphone or wala siya laptop, katong naa sa grupo na apil nakamauna mag-manipulate ng mag-video-video ng video o kaniyang pinaka first slides na i-present. Okay? So Monday, Wednesday and Friday ta mag-meet first group ra. Pag gusto ng ibang group, ng ibang estudyante na belong sa Friday group, hala sige, appeal. Pero di mo appeal sa oral. Okay? Thank you. Salamat kaayo.
Sige, ma'am.
Okay, Miss. Thank you.
Have a good day. Bye-bye.
Thank you, ma'am.
Oo, thank
Thank you, Miss.
Thank you, Miss.
Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
God bless me.
Salamat po, ma'am.